This is a dangerous group that groups that we're dealing with now.
Hello!
Hi!
Hi!
Naligaw kami.
Yeah.
Kami nga pala yung bandang walang name.
Dito konti.
Uh, ano? Nagpapa, ano kami, audition kung anong pangalan ng banda namin.
Layo!
Baba konti, baba konti.
Sago ba?
Baba, baba, yan.
Tapos usog mo
dun. Yan.
Doon ka Bakit na lang hindi mo kaya ganun?
konti. Doon ka kaya.
<laughs> Paano nakikita mo na yan?
Sige, go.
Hi.
Seret!
Actually, single kaming tatlo. Siya hindi.
Pre, pasuyo, pasuyo, ano sa likod. Para may upuan yung iba. Doon sa kubo, maluwag doon. May space doon.
Sa kubo, sir?
Oo, dyan sarap.
Oh, doon tayo sa kubo! Tara, doon tayo sa kubo! Para...
Hi, I'm Rob. I'm drums.
I'm the drums.
Boy, Pika mo. Boy, Pika.
Boom!
Si Pasayod.
Sasayad ka dyan.
Hi, guys. Oh! <laughs> I'm Mark on guitars, yeah.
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 Father, father.
Hey you, what's up, man?
You, what's up, yeah.
Ako nga po pala. Si, ano, si Carl.
And
pinakawalang kwentang tao sa buhay.
<laughs>
Walang pangarap.
And we are California Dreamers.
Let's go. S I S T T T A R. Sister, baby, stop breaking my heart.
Yo!
And we are, and we are Bulacan All Stars!
Yo, Gray man, make my vocal sound sexy.
Ako kami ganun. Shing!
Kami nga pala yung bandang ano, Blue, ah, uh, Blue Dragon.
Blue Eyes White.
Pinakastig na banda sa lahat, Blue Dragon.
Actually, kulang pa kami ng isa eh. Di pa kami masyadong malupit nito.
Uh, A K A
A K A Maga. Nasa, nasa taxi pala tayo.
Tsaka supportahan pala natin yung bandang Restart, yeah?
Restart!
Shut down!
Restart.
With my shoes on.
Yan, yan yung dalawang
Hey guys, say hi.
Yan yung mga P A namin.
Like a sailor.
Sino yan? Ay, sino yan?
Baka mag-global tayo.
Hindi, full bat yan.
Full bat yan. Dito nga pala tayo sa Eco Park.
Makatakas yan, yari kayo.
Ah, dito naman.
Nakikita mo yung alaga naming rabbit? Kasama namin yan pag gig.
That's the lucky rabbit.
Taling ko kay hamster ko pa nagiging tayo.
Tapos nakatali pa, no?
Lahat-lahat tayo may hayop, yung pusa ako, dadalhin ko. Ano.
Kaya,
Saan yung aso ko maingay, no? <laughs>
Wala, nagdala tayong barahan.
Ay, alak na tayo.
kami nga pala ang banda ng
Kalso.
Di, actually, wala pa kami.
twenty-one!
twenty-one, the twenty-two.
Anong name mo, girl?
Hi, ate!
I'm the Sunday
Anong tawag girl?
Like
Ah, ah, anak.
Si Ria yun. <laughs> Isang daang porsyento.
Isang porsyento.
<laughs> Isang daang porsyento si Ria yun.
Matandyan ka!
Never gonna get, never gonna give me this town. Let's start the morning. Never gonna see, never gonna see another day. Never see another.